Ano, malaking tilapia. Yan. Malaki. Saka dalag. Imong ginang salmon og dako na. Hinuli daw mga ka-ranger. Kaso mahina yung putok. Ang problema kung hindi nakatagos ba? Kung baka bumaon lang.
Ang mabaw man diri rin, kuha na rin.
Nge.
Nara na. Na lagi, mabaw ra.
Kuy. Di kuy.
Dili, mabaw ra lagi.
Na.
Ikuan ba tong ras kawayan ni kahita lang. Sayang dagsip ka. Ako na kayo.
Na sumabit mga ka-ranger. Bunlot ta, ligon bitaw na.
Eh, mabugtas ang isda. Agoy.
Huli. Huli. Oh, bumaon lang pala. Bumaon sa putik. Ayun. Yun. Yun. Pasensya. Nahuli yung ebidensya. Sa paghila na lang. So yan, at least, yan, kita.
May gani.
So malakas pala.
Kalapos. May gani ka na sampak sa ilawom.
Wa pala po. Bumaon pa sa putik.
Oh?
Oh, malaki.
See?
See? Hoy, hawakan mo, dalawa. Ganun ba?
Oh.
Ganun ba?
Oh.
Oh, dre ra hawa. Ana, ana. Ubos og gamay. Oh. Ayos. Yan mga ka-ranger, pasensya. Nahuli yung ebidensya. Yan, dyan lang.
Gani kay naapsan ng hinaya ra ba?
Okay. Yan. Panalo. Yan, nahuli din sa wakas. So yan yung ano, inaabang-abangan ko kanina. Sobrang ilap yan na ano, tilapia. Kunting galaw mo lang, lumulublob. Yan, si Ranger Ronnie yung nakadali. So yan, ito yung spot namin. Yan, mega love shoutout sa mga solid supporter ni Rain Steward. Yan. Yahoo!
Sa paunta.
No, one more.
Gani kay ni kuan ang bala ba ni sabay sa atong plano.
Yan. Yan. Niato pud ako agan niya ba? Kaingon ko gwa ka. Kuha. Alang to kalubong gud ako ah. Ay, malaki to. So sana ganito palagi ba yung kalalaki. Maraming malalaki dito mga ka-ranger kaso nasa ilalim.
Inana akong tanan din ba bisag mga unom ra ka buok. Inana lang kadagko.
Yeah.
Ito ka kasi makaigo pa ka dito.
Ah, igo, permente basta di lang mo siyok. Yung problema mga ka-ranger, mahina na yung putok. Expose sa init. Tara, samahan niyo ako. Sana makasamba. Katsamba din. Paminsan-minsan, ng malaki. Wala pa akong natatamaan na malaki. Puro maliliit. Pero at least, may huli ding maliliit, no? Hindi maliit. Yung sakto lang. Hindi kasi tulad ng huli ni Karinjero ni yung mga huli ko. Kaya nasasabi ko na maliit. Good size na siya para hulihin ba? Yung ibig sabihin, maraming malalaki. Aso nasa ilalim. Hindi makapenetrate yung tiksay namin. Sana soon magkaroon kami ng kahit di bomba lang. Yan. Panoorin nyo mga ka-ranger. Sana maka-footage.
Mahuli.
Marami itong kuha itong tinguga.
Natubang man.
Wala eh.
Nakuha ng mga dagko kayo na ihawan.
Oo. Kurente.
Mo na gibaruto man ni pagkurinti ni karpa wa ni karpa ni.
Wa na. Sarap na.
Huli. At ano, hindi ko lang na videohan. Naktuhan pag video. Uy, nakawala. Wakaduot dairon. Anto. Ay na, anara. Wakaduot daron. Birahe ra ron, wakaduot ron.
Saan nila ko?
Hindi nakatagos mga ka-ranger kasi mahina yung tiksay natin. Hindi tumagos. Natamaan, hindi tumagos. Buti na lang nag-stuck. Yan, hintayin natin si Ka-Ranger Ronnie. May inaabangan pa. Yan, sana hindi makawala ba? Sana hindi makawala.
Naro dai dia.
Oh. Tiwa sira.
Ano naman?
Walay katdot. May gani kay imong gibot nga og katong kuan ba?
Tako din na.
Hinay na lagi, layo man gud dito sa daplin ako gitira.
Tako na.
Oo. Bira-hira. Yan, rescue tayo, rescue. Papatirahin ko ulit ni Ranger Ronnie. Yan na.
Oo.
Oh, to ara gyud. Yan yung sinasabi ko. Kita ka to? Na ato?
Pad na to.
Oo. Ya nga eh. Sayang di natin nakita talaga.
A few moments later.
Yan, huli mga ka-ranger. Yan. First catch. Ah, hindi naman nakabaon. Hindi naka... Ay, nakabuhi. Ay, pagka malasa eh.
Hindi. Bumaon lang. Hindi tumagos ba? Sayang. Sayang mga ka-ranger. Malaki kasi. Sayang oh. Huli na sana. Ulit na lang tayo. Dako ron, wa kalapos ron. Yan, may huli ko rin ron oh.
May kay huli pa oh. Ayay ka.
Uy. Tanggal.
Ay, naroon dito ba?
Uy.
Iya,
Sayang. Sana sumabit. Sayang. Kawala.
sayang.
Makalapos?
Ito na masira dahil.
Ha?
Yang ay.
Huli na sana oh. Ganyan oh.
Lapos man to? Ano man to? Ano ko to ba?
Ah, next time na lang po.
Gawa sa init ba?
Eh, what's up mga ka-ranger yan? Welcome back. Pagbabalik ni ka-ranger, Rain Steward.
Ano to yung kuwan ba?
Asa man?
Ito.
Laksan? Ano eh?
Ang pindot na nila. Huwag yun may kitang isda na yung ibon. <laughs>
<laughs> Ganti. Oh.
Yan, linis muna si Ka Ranger Ronnie ng ano, huli niya.
Maro order na si Rotani rin. Gwapo makaya gyud.
Yan o. So, dito kami. Yung spot namin ay pangalawang spot. Lumipat kami. At yan o. Ito yung huli ni Ka Ranger Ronnie sa unang spot. Yan. Dito na kami, no, nagluto sa pinaglipatan namin. No, kasama natin yung mga TIKSAY hunter natin mga ka-ranger. Yan. Yan, shout out sa mga probinsyano, probinsyana. Ayan o. Pakaganda ng lugar. Yan, shout out sa inyo mga ka-ranger. Kumusta sa inyong lugar? Kung mainit ba? So ito na yung sitwasyon ng ano namin, ilog. No? Hanggang doon pa yung ano, tubig ngayon, no? Kumunti na lang. Kumunti na. Laom.
Daw.
Huli. Ah, huli. Huli mga ka-ranger. Wala. Dakil. Sig maka buhi pa na.
Nasubay na diri na igo ako nang giputol kay.
Agan may pagkasuwang no.
Subay ito. Suwang sa
Ah, lapos oy.
diri si iyang
Uy, lapos. Oh.
tug lagi.
Yan mga ka-ranger oh. Dito tumagos. Yan oh. Dito tumagos. Yung tama dito sa baba. Ano? Sa chin ng isda dito lumabos, ano? Lumapos. <laughs> Yung tagos ba sa buntot. Ang galing. Sniperist na mga ka-ranger no. Galing masinta. Oh, ito yung spot natin. Yan. So nung una nating dating dito ay malinaw pa. Ngayon no, malabo na.
Gamay na lang.
Oh, huli mga ka-ranger oh. Good size na din. Dalag.
Dalagang bukid.
Dalagang probinsyana. So dito pala na spot mga ka-ranger ay maraming dalag tilapia. Kaya mamili ka na lang kung gusto mong tilapia o dalag. Wala na siya nakuha.
Kuha ni. Ang isa to nang dinandagan ng kalapot.
Yan mga ka-ranger, ang galing. Yan, huli.
Bubul.
Nasangit pa gyud.
Iyay, nag-upload yung isa. Upload isa.
Aw, nadikit og kuha.
Nakahutlot.
Ay ay. Grabe.
Ang isa wala.
So yan pala mga ka-ranger. Isang putok, dalawa yung huli. Pero yung isa nakatagos. Yung isa ay nag-stack lang, hindi nakatagos.
Up. Ha? Ha? Oh.
Galing. Magaling mga ka-ranger.
Bukit ng bala. Oh, what? Bago? Ata nakabuklod yung isa.
Grabe. Double kill. So, ano, maganda kasi yung paniniksay nila kasi may ano sila, sunglass. So, ayan oh. Wala tayong makikita kasi ang tawag doon ay hindi malinaw ba? Pero sa kanilang sunglass ay napakalinaw, kita yung isda.
Gaw. Babe.
Huli, malaki eh. Malaking tilapia.
Ata naka litas na isa gaw. Dagan-dagan.
Ay pag nag-ingkato kay tiwasan ba?
Nindot og naay ko ah. Wala. Bala.
Yun, maganda yung paniniksay nila mga ka-ranger. Nag-i-enjoy sila kasi <laughs> kita nila yung isda. So kami ni ka-ranger Ronnie hindi namin kita.
Ay, isa dito, isa may nagdagan pa. Ay, ko huslot.
Ah, naulo na pod. Ah, naulo. Basta pag naulo mga ka-ranger tapos natamaan yung utak, wala, patay siya agad. Pero kung katawan, buhay.
Kahuslot ang isa. Ito makadubol.
Galing oh.
Huslot pa pagbira. Isang ito isa.
Dako ra ba?
Na, haba be.
Ngaon sa ta?
Hindi mo sigo tong bala dong.
Bungkag ito.
Yan, kain. Kain muna tayo mga ka-ranger.
Lutaw sa dito ay ang isa may nagdagan-dagan. Huslot pa pagbira.
Ano hawan mo kuha? Hawan ba mo kuha?
<laughs> Ito na Saka lang ka.
Limtan.
Nati kuha po na siya day. Grabe. Puno gina ang bucket ninyo ba?
Yan. Yan, mangan tayo mga ka-rangers. Kukain muna tayo. Yan.
Yung hawan nito. Tira itong hawan dako ron. Bumuto ang wan ah.
Ada ko tong gitira dong.
Ko.
Bungo tong hawan na ba? <laughs>
Takpada na ron.
To ko ginamo sa ginas niyo to. No, ato.
Indot ang kaon na basta magpapas mo. <laughs>
Balik na kita mo ah.
Labong na dong.
Na, sakto na. Runi man gud. Ito ba?
Ah. Dudong rin may kutsara din na to.
Hashtag sa mo kuan, laksan.
<laughs> Wala no. Ano ano.
Ano ko datang kutsara daw. Dahil na. Nakakalo sa maluto daw. Kila re kinan-ag.
Ano, malaking tilapia. Yan. Malaki. Tsaka dalag.
Ah, not bad. May huli. So, tara, ligpit na tayo ng gamit. Asan taron? Lipat kami ng pwesto at sila uuwi na mga ka-ranger.
Kami kas kanaway manuog mo boylo na akong uwan ba.
Yan, ligpit muna kami.
Hmm?